Isa rin sa mga veteran Filipino komiks illustrator o dibuhistang Pinoy na nagpakita ng kanyang husay at talento sa pagdidibuho sa comics, si Emilio D. Rodriguez na mas nakilala sa comics bilang Emil Rodriguez. Si Emil Rodriguez ay tubong Sorsogon at nag-aral ng Fine Arts sa University of the Philippines. Nagturo rin siya sa University of the Philippines College of Fine Arts and Architecture. Bilang isang dibuhista sa comics, umentra siya sa larangan ng pagdidibuho noong late 1950s. Noong 1957, nalathala ang katatguhit ni Emil Rodriguez na Sorpresa ng Tadhana sa Special Comics. Sa Bulaklak Express naman ng Bulaklak Publication niya iginuhit ang nobelang Sapra, katandem si Conde Valpiere noong 1958. Impressed with his talent, Antonio S. Velasquez of Ace Publication gave Emil Rodriguez a break na iguhit ang comics adaptation ng mga kasaysayang hinango sa Biblia na isinakomics ng veteran Filipino comics writer, novelist and editor na si Angel Ad Santos. Ginawa niya dito ang Simula ng Dilim, Kasaysayan ni Moises, Kasaysayan ni na Isaac at Jacob, Kasaysayan ni Esther, Kasaysayan ni Ruth, Kasaysayan ni Samson at iba pa. Nalathala ito sa mga pahina ng Kenkoy Comics noong 1959. Marami ring iginuhit na cover illustration si Emil Rodriguez sa mga comics ng Ace Publication. Iginuhit niya ang cover illustration ng maiden issue ng Educational Classic noong 1960. Dito rin nalathala ang kanyang one-page katatguhit at semi-cartoon strip na Kapag Hindi Lasing. Idinibuho rin niya ang comedy strip ni Manny Martin na Tunay na Brilyante at ni Deo C. Gonzales na Pumaltos na Hatol. Sa mga suplementong pamasko na inilathala ng Ace Publication ay nakatandem niya si Antonio S. Velasquez sa kwento nitong Paskong Technicolor. Si Antonio S. Tenorio ay nakatandem niya sa kasaysayang Pamasko. At si Angel Ad Santos ay sa kwentong Ang Unang Pasko. Ang ilan sa mga nobelang iginuhit ni Emil Rodriguez sa Ace Publication, katandem si Clodualdo del Mundo ay ang Dimasupil, Karugtong ng Kahapon at Anak ni Prinsipe Amante na pawang nalathala sa Tagalog Classic. Sa Hiwaga Comics naman niya iginuhit ang short story na Sumpain Ka ni Ronald Baltasar. Sa Graphic Art Service ay nakagawa rin si Emil Rodriguez. Dito niya nakatandem si Ramon R. Marcelino sa nobela nitong Padre 38 na nalathala sa Pinoy Comics. Si Manuel Ramirez ay nakatandem niya sa Apartment 711 na sa Aliwan Comics lumabas. Si Lirio Santiago ay nakatrabaho niya sa Judas Iscariote para sa Pioneer Comics. At si Tony Velasquez ay sa mga kwento ni Kengkoy featuring Malbadruha. Nakatandem din niya si Greg Igna de Dios sa kwentong Valedictory Address at naiguhit din niya sa Holiday Comics ang Constantino. Iginuhit din niya ang Makisig, ang Munting Bayani ng Mactan sa Manlapas Publication noong 1964 at sinulat ni Gemma Cruz Araneta. Nagkamit din ito ng unang gantimpala Children's Story Writing Contest. Naging contributor din si Emil Rodriguez sa Mission Publishing at dito niya ginawa ang cover illustration ng Tanya at sa Craft Publication niya iginuhit ang kwentong Mahiwaga, Nakakapangilabot na sinulat ni Nomer Tuason. Sa Liwayway Magazine naman niya nakatandem si Nemesio Carabana sa nobelang Carlo Magno noong 1964. Emil Rodriguez won the SPIC, Society of Philippine Illustrator and Cartoonist Contest noong 1960. He was also granted Fulbright Scholarship at the Cranbrook Academy of Arts in Michigan, which involved further studies to the United States and obtained a master's degree in fine arts. Noong early 1960s, maituturing ding si Emil Rodriguez ang kauna-unahang dibuhistang Pinoy na gumawa sa American comics at ito ay sa Gold Key and Treasure Chest publication noong 1963. Dito niya iginuhit ang Treasure Chest featuring the stories First to America, Old Abe, Famous Civil War Bird, The Shrine of Democracy, The Story of Mount Rushmore, The Giant, The Story of Michael Angelus David, at Whirling Wonders of the Airways. Siya si Emilio Rodriguez na mas nakilala sa comics bilang Emil Rodriguez, Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.